Hello guys! Magandang araw po. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ayan, dahil nga po Sunday, nagsimba kami. Ayan. Ayan nga. Paglabas namin ng church, maulan. Tapos ayun nga, naglakad kami papuntang labasan. Pero medyo lumakas yung ulan, kaya huminto kami dito sa isang tiyangge. Ayan. Ito na nga at namimili na yung pinsan ko. Ayan. Namimili siya ng tsinelas kasi hindi kasya sa kanya <laughs> yung mga sizes na merong available. Kasi malaki po yung paa niya. Ayan, size 40 daw kasi. <laughs> Ayan. Pero may nabili din siya guys. Ayan o, may mga supot. Ayan, marami na siyang nabili. Ayan, dadagdagan niya lang. Eh ako kasi walang pera, kaya heto, nagbi-video sa kanila. <laughs> Ayan, wala akong magawa. Binibidyohan ko sila. Pang short video lang, ayan. Ayan, natapos na nga guys ng ano, sa mga napili niya at uuwi na kami. Mabuti na lang at may payong. Ayan. Nagugutom na kakapili. Ayan. Ayan, uwi na guys. Thank you so much for watching. Bye-bye.